Hello, hello Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong mid-May pera reading. Ito po ay pag-usapan natin ang inyong frequency and energy tungkol po sa inyong usaping pera this time. So, Aquarius, upo ka, sit down, enjoy uh, this reading tungkol sa inyong ma- money matters this time. Okay? Tulad na kagawian, Aquarius, kunin mo lang yung mga ka-resonate ka ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Aquarius yun. Kaya relax ka lang. Let's enjoy this reading para sa inyong usaping pera. Okay? Uh, gamitin mo ang iyong intuition para makuha mo yung akmang, akmang, akmang message na kaloob sa iyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. Aquarius, maraming maraming salamat po sa mga donations nyo ha, at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming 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 salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. So, Aquarius, ano naghihintay sa inyo ngayong mid-May pera reading? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, ooh, the Three of Cups celebration. Congratulations. In the area of what you want, you have the King of Pentacles. In the area of what you need, you have the Seven of Pentacles. Beautiful, beautiful. In the area of what, what's affecting your current energy, wow, you have the Nine of Cups. Alam nyo na, Aquarius, kung nanonood kayo lagi sa akin, pag lumalabas si Nine of Cups, ito ang time for you to make a wish. So, pumikit ka na. I-pray mo na yung wishes mo. Be concise, be precise. Kung gusto mong habaan, go. Pwede mo rin i-pause ang video para makapag-pray ka na because Nine of Cups is a wish fulfillment card. At mararamdaman ng iyong spirit guides ang energy and frequency of your prayers at mas mabilis niyang mapaparating sa Diyos o sa, sa ating higher power ang iyong mga wishes. Kaya go na. I-wish mo na yan. Congratulations. In the area of your near future, you have the Four of Swords. Beautiful. In the area of your challenge, you have the Temperance card. Lovely. In the area of your fortune, you have the Page of Swords. In the area of your divine advice, wow, you have Two of Wands. And the outcome mo, you have the Four of Cups. Alam mo, so far, this is like one of the best. Walang problema, walang, uh, walang gulo, walang diskurso. This is something na talaga matutuwa ka in the coming weeks. Congratulations, Aquarius. At the bottom of your deck, lingering in your background, wow, is a Ten of Swords. Ten of Swords, sabi niya, end na. End na ng struggle. End na ng paghihirap. End na ng mga pagsisikap sa isang bagay na parang ang tagal-tagal mong ginagawa, ang tagal-tagal mong nilalapitan, ang tagal-tagal mong pinagsumikapan. Maraming beses ka na na parang sukong-suko ka na kasi walang nangyayari. Sukong-suko ka na kasi walang pinapatunguhan. Paulit-ulit na nagkakamali, paulit-ulit na nagfe-fail, paulit-ulit na walang, walang bunga, ano? Pero with the Ten of Swords here, telling us end of a cycle, end of struggle. I'm seeing here, rurok na daw to, Aquarius. Rurok na daw to ng problema mo. I'm seeing talaga kaya siguro nasa gitna ang iyong celebration card because you're gonna celebrate.
You're gonna celebrate because tapos na yung pinaghirapan mo. Tapos na yung uh, struggle for something. I'm hearing someone na parang, yes, makikita ko na matanggap na ako sa trabaho, nandiyan na yung tawag ni boss, nandiyan na yung aumento sa sahod. Meron kang hinihiling na matagal mong nilaban at pinagsumikapan pero ilang beses tong talagang nag-fail o ilang beses mo tong inasikaso, talagang pagod na pagod ka na, sukong-suko ka na talaga. So congratulations because I'm seeing here na merong natapos in your life and that is a blessing in disguise, Aquarius. You're thinking siguro na baka natang... I'm seeing na merong natanggal sa trabaho eh. Pero initially parang, uh, initially dinamdam mo yun, parang, ah, sayang, grabe, ba't ako natanggal? Pero you're gonna realize na, ah, okay, kaya pala nawala yun because may ipapalit si God na something bigger sa buhay ko. Kaya talaga itong card na to, tinuturing ko to as a card of blessing in disguise. Kasi may natanggal, may nawala because ipapalit na mas maganda at mas masagana. So Aquarius, let's talk about your spread. Napakagandang ito with the presence of the Ten of Swords na napakagandang card din kasi katapusan na yan eh. Ending na yan eh. So now you're entering a new life. Especially in your middle, your core energy, you have the Three of Pen, uh, Three of Cups. Three of Cups, card of celebration. Harvest time ito. Parang ito yung parang, yes, tapos na din. Yes, na, yes, nalagpasan ko rin yun. Yes, wala na to. Tapos na, uh, pawala na yan. Ngayon, ang pagkakataon para sa iyo na magkaroon ka ng clean slate, na parang ito may sigasig sa puso mo na, yes, I'm entering a new life kung saan tatanggapin ko yung mga bagong bagay. So ngayon, parang magkakaroon ka ng bagong trabaho o bagong simula. I'm seeing someone na umalis ka na sa trabaho mo because talagang sobrang pasakit yung naranasan mo with your boss or with your co-workers o sa isang endeavor, and now you're, you're celebrating life because may paparating na bagong simula. Halimbawa, ngayon magka-try ka na magdig- magnegosyo na lang ang sarili mo. Parang ayaw mo na mag-corporate job or magkaroon ng boss sa trabaho. Ngayon, ikaw na ang boss sa sarili mo. And I'm seeing a ribbon cutting here na parang meron ka ng sarili mong negosyo at doon ka na mag-focus. And marami sa paligid mo, your friends, your family are supporting you. Parang sila yung mga una mong customer sa negosyo mong yan. And now you're enjoying because unti-unti mo nakikita na sarili mo siyang time, sarili mo yung pera, sarili mo yung uh, law o yung rules sa, sa trabaho na yan. And then you're seeing na unti-unti ka nag-earn and na-enjoy mo yung proseso na yan. So now, I'm seeing you're enjoying your own turf, your own life now away from something talaga nagpahirap sa'yo. So congratulations, Aquarius. Congratulations din sa mga nag-start dyan sa sarili nilang negosyo, sarili nilang kumpanya, sarili nilang uh, pagkakakitaan. And I'm really praying for the con- complete and continuous success. Congratulations. And nakikiselebrate ako sa iyo. For some, na hindi naman negosyo ang pinuntahan, I'm seeing you're gonna land on a better job, job that is bigger than this, job that is has that has a better paying option than this, may benefits, and you're gonna enjoy the company of other people there. But I'm feeling na parang may pinuntahan kang trabaho o industriya na marami ka nakakilala doon, uh, away from this ha, parang meron ka nakakilala doon and everybody is talang telling you na, uy, buti na lang dito ka pumunta, buti na lang na-realize mo na dito ka talaga belong, ganyan. So you're entering um, a place or an industry where you are being welcomed completely, okay? The Three of Cups being clarified by the Empress card. Yes, ngayon talaga nakita ko na pinapahalagahan mo na ang sarili mo, Aquarius. Kung saan ka masaya, doon ka pupunta. Pag hindi ka masaya, hindi mo gagawin. Marami ka natutunan dito sa past job mo o sa past endeavor na to. Talagang bagsak na bagsak ka. So kung suko ka, parang pagod na pagod ka na, latang-lata ka na sa mga pinagagawa sa'yo sa trabaho na yan. And now, you realized a lot. You learned a lot in this endeavor. Na hindi na ako papayag na maliitin ako, hindi na ako papayag na mag-overwork, underpaid, hindi na ako papayag na parang minamaliit ako o ginugulangan ako. Ngayon, uh, importante sa'yo yung sarili mo. Importante sa'yo yung um, I'm hearing na kung maligaya ka sa job, sa ginagawa mo, alam mo na yun ang para sa'yo. And you won't settle for less. And ngayon, dahil masaya ka, maligaya ka, may self-love, self-care, malinaw ang isip, uh, maligaya ang puso, ngayon nagkakaroon ka ng iba't ibang ideas, parang luminaw ang isip mo na, ay, why not try ko to? Why not gawin ko yun? So ngayon meron ka mga bagong binubuo sa life mo. In the presence of Three of Cups here na sa sobrang ayos ng lahat, magkakaroon ka ng mas mabilis na pag-acquire ng mga bagong bagay na gusto mong buuin. So congratulations, Aquarius. In the area of what you want, you have the King of Pentacles here. Pentacles here. Ngayon, busy ka. Sobrang busy mo, Aquarius. Pagpasok ng mga bagong gagawin mo. Dahil maghahanap ka halimbawa sa negosyo, talagang tututukan mo bawat anggulo dyan. Ngayon, busy ka sa pagkamal ng maraming pera o pagbuo ng stable job o stable na pagkukunan ng income mo this time. I'm also seeing here na wala ka ng panahon intindihin yung mga pagkadapa mo o pagkasuffer mo sa mga nakaraan kasi tapos na yun eh. Ngayon, ginagamit mo yung mga natutunan mo doon as red flags and green flags and tent pole para alam mo, ah, okay, dinanas ko na yun sa past job ko, hindi ko na gagawin this time. Ngayon, parang wise ka na and also you're very practical, Aquarius. You are doing things based on your reality. Alam mo na, okay, ito lang ang pera ko, ito ang resources ko, paano ko ito palalaguin na hindi ako malulugi, na hindi ako nagsasacrifice sa malaking, malaking pera. Ngayon, parang lahat ng approach mo sa bagay, practical ka. Hindi ka kikilos nang hindi mo na sure. Kahit sixty forty percent, sixty to forty percent ang ratio, sixty percent yes, forty percent yung undecided. Ngayon, parang malaki yung chance sa'yo na, okay, dapat sigurado muna yung outcome. Hindi pwedeng unsure, hindi pwedeng bahala na. Ngayon, lahat sigurista ka. And I'm very, very happy for you kasi ngayon iniisip mo yung pag-ikot ng pera sa buhay mo. King of Pentacles is being clarified by The Hanged Man, yes. I'm seeing talaga na you're a very wise person now. Lahat ng delays and um, pagsasacrifice at lahat ng mga sinakripisyo mo at uh, parang mga pagkamartir mo sa dati mong ginawa here in the Ten of Swords, dati mong trabaho, dating endeavor, ngayon natuto, natuto ka na. Parang you looked on a different perspective this time, parang bagong mata. Parang bagong mata ka na eh. Uh, hindi mo na gagawin yung dating ginawa and talagang natuto ka na, wise ka na. Nakita ko dito na um, I don't know why, pero dalang-dala ka na sa dati. Dalang-dala ka na sa nangyari noon. Kaya ngayon, um, bawat step pinag-iisipan mo at hinahanapan mo ng iba't ibang paraan, iba't ibang solusyon kasi nga practical ka na. In the area of what you need, you have the Ten of Pentacles. Ten of Pentacles telling you a deep focus, Aquarius. Deep focus na ilalaan mo ang sarili mo. Bawat step, tinan mo nakatutok siya. Hinihintay niya mabuti. Hindi siya nalilingat habang hinihintay niya, kinocultivate niya lupa para to make sure na yung mga uh, pentacles na bunga ay lalong mag- mahinog at makuha niya yung resulta. So ngayon, paalala sa'yo ng spirit guides mo, walang hihinto, Aquarius, walang, tu- walang mawawala ng gana, walang sasadsad na energy, dapat consistent ka sa trabaho mo. Everyday kahit pagod, everyday kahit um, masakit ang kasukasuan, everyday kahit feeling, feeling mo tamad-tamad ka, gawin mo pa rin. Be consistent in your work at makikita mo agad-agad, makikita mo mabilis darating ang development, mabilis mo makukuha ang resulta. So, kaya don't feel lazy. Uh, bantayan mo daw yung effort mo at saka performance mo para makuha mo yung desired outcome, okay? The seven, nakita ko rin dito, don't compare your others. Don't compare yourself to others. Biglang lumabas yung message na yan. Um, especially pag tinitignan mo mabuti itong development ng ginagawa mo, parang nakatingin ka and then you're telling yourself, tama ba itong ginagawa ko? Kailan ba ito darating? Ano, nag-level up ba? Umaandar ba? And then titingin ka sa kabila, ay buti pa siya, nakakuha niya agad. Ba't ako hindi pa? So ikaw, Aquarius, paalala ng spirit guides mo, don't compare yourself to other people's development, to other people's endeavor. You're on your right. You're on your own time. Kaya ngayon, cultivate kung ano dapat i-cultivate. Focus on everything that you can para mapalago ito. Pero wag na wag mong, um, wag ka, wag na wag ka maiinip. Uh, don't compare yourself to others. Isa yan sa mga paraan para hindi ka mainip, yung wag mo ikumpara ang sarili mo sa development ng iba o sa nararating ng iba. You're on your own, focus on your own. Okay, Aquarius? The, the Seven of Pentacles being clarified by the Six of Pentacles, yes. Ngayon, isipin mo daw yung nilalaan ko ba ay bumabalik? Kasi kung bumabalik, ibig sabihin tama ginagawa ko. Kaya ngayon, si Seven of Pentacles ay card of assessment. I-assess mo yung bawat step mo. Parang, okay, ito ginagawa ko, alin dito ang mali na hindi gumagana, babaguhin ko. Pag ito gumagana, tuloy ko lang. So ngayon, parang meron kang um, check and balance in when it comes to the effort, time, money na nilalaan mo para to make sure na may balik agad. Kasi pag walang bumabalik, huwag mo sayangin ang oras mo, gawin mo yung pagbabago at ratipikahan mo yung mga ginagawa mo so that uh, mahanap mo yung right formula and right uh, approach. Okay, Aquarius, that is very, very important dito. Nakita ko rin na parang kung ano nilalaan mong oras para sa trabaho, magkaroon ka din ng tamang oras para sa sarili. Uh, huwag ka trabaho ng trabaho, magkaroon ka din ng time for recreational and uh, pahinga. Orasan mo yan, schedule mo yan para araw-araw consistent ka sa trabaho at consistent ka din sa time for yourself. Okay, Aquarius? In the area of what's affecting your current energy, you have the Nine of Cups. Nine of Cups telling yourself, sawa na ako sa mga bagay na hindi ako fulfilled, sa mga bagay na feeling ko upos na upos ako, pagod na pagod ako pero hindi ko nakukuha o nahihita yung mga bagay na deserve ko. Dito talaga marami ka natutunan sa pagkadapa at saka sa mga iniwanan mong talagang nalugmok ka, ano? Ngayon, nakikita ko na lahat gagawin mo pero dapat fulfilled ka muna. Dapat masaya ka. Dapat at bukal sa loob. Dapat um, feeling mo satisfied ka sa trabaho. Uh, hindi ka gagawa ng, like I said kanina, hindi ka gagawa ng isang bagay na you feel so, ano eh, so bagsak na bagsak na parang feeling mo, hindi ko to deserve. Hindi ito ang gusto ko. Hindi ito bukal sa puso ko. Ngayon, parang kailangan satisfied ka muna at fulfilled ka muna sa puso at isip mo na bago mo gawin ang isang bagay. Um, everything now, hindi lang puro bulsa. Nakikita ko, everything now is also about the happiness and satisfaction that you feel. Kasi kung hindi mo nararamdaman yun, hindi mo gagawin. Yan nakikita ko sa'yo, Aquarius, na parang ngayon naunawaan mo yung purpose mo, naunawaan mo na bawat kayod ay dapat fulfilling at hindi lang para sa bulsa. That's what I'm hearing. So congratulations because you found your purpose, you found the uh, fulfilling part of any endeavor or any uh, any job na ginagawa sa buhay natin. Ano? The Nine of Cups being clarified by the Five of Pentacles. Yes. Ngayon, parang kung nahihirapan ka at parang feeling mo upos na upos ka sa ginagawa mo, hindi ko gagawin yan. Hindi ko pag-aksaya ng oras yan. Masyado kong mahal ang sarili ko at ang future ko at ang trabaho ko at ang sarili ko para magpakahirap ako sa isang bagay na walang balik o sa isang bagay na feeling ko nagpapabagal sa aking future o sa aking development. Ngayon, mararamdaman mo agad na parang I'm only doing things for myself and for the betterment of my skills. Pag feeling mo talaga doon na nahihirapan ka, yung parang hirap na walang pinapatunguhan, yung hirap na parang ako lang ba yung nag-e-effort and then sila hindi. O kaya yung sweldo ko hindi sapat sa nilalaan kong oras. Overworked ako over, lahat tuwing gabi. Nag-overwork ako, nag-ano pa ako, overtime, pero yung sweldo ko hindi gumagalaw. So parang ngayon, iniisip mo, especially sa pinagdaanan mo in the past, iniisip mo ngayon na hindi ko na pagdadaanan yun, hindi ko na sasapitin pa yun, hindi ko na dapat ma-experience yun. Kapag no, no, kapag alam ko na hindi sapat para sa akin, kapag alam ko na hindi ko deserve, hindi ko gagawin. Because you're now after the fulfillment and complete happiness of your heart. Okay?
In the area of your near future, ito ang maganda, you have the Ten of Swords, may kapayapaan, may peace, may harmony, parang payapa ang puso mo. Wala nang struggle, hindi mo na pagdadaanan tong Ten of Swords. I'm seeing also here na payapa ka, na okay, I'm, I have no fear, I have no worries of my life because I'm hearing a very, very fulfilled person. Nakita ko tong tinatrabaho mo, lalago ito. Itong pinag- pinaglalaanan mo ng oras na parang umalis ka sa trabaho ngayon kasi wala ka ng sarili mong negosyo, lalago ito at magkakaroon ka ng sapat na kita, hindi mo na problemahin ang future. O kaya kung lilipat ka man ng ibang trabaho, nakikita ko magiging solid ang trabaho na yun at hindi ka na ma- matatakot na baka mapalitan ka, mapatanggal, matanggal ka, o magulo yung trabaho, yung work environment, o yung boss. Ngayon, payapa. Nakita ko yung kapayapaan in your heart and in your mind. And natutulog ka sa gabi na hindi mo iniisip paano kaya si boss, paano yung sweldo, saan ako kukuha ng pambayad, saan ako kukuha ng pangganto, ganyan. Ngayon, everything is fine. And I'm seeing also na meron kang pinagdasal na matutupad kay God. Maybe landing on a good, good negosyo or landing on a better job. May wish fulfillment dito, especially here. Tumbok mo in your area of what's affecting your current energy at saka future mo. Both wish fulfillment. Congratulations, Aquarius. Kaya ngayon, bigyan mo na maraming oras sa sarili mo, Aquarius, ha? Pahinga, because kapital mo at puhunan mo ang katawan mo. Kaya pag napapagod, magpahinga because magagamit mo ang katawan mo para lumaban ka kada araw sa trabaho, okay? The Four of uh, Swords being clarified by the Ten of Swords, yes, ending of a tough cycle. I'm also seeing here na talagang marami kang natutunan sa past. At lagi mong baon yun. Lagi mong baon yung alaala na nangyari dito sa nakaraan na to. And you're ending things. ten ten is like ending both of a struggle, ending of a chapter in your life. Bagong pahina na ito. And now, babalik ka sa buhay na tahimik, maayos, walang hirap, walang struggle, walang paggapang. Ngayon, parang lahat uh, settled on the right time. Congratulations sa'yo, Aquarius. In the area of your challenge this week, Aquarius, you have a Temperance card. Challenge sa'yo yung pag, um, pagdaan sa transition because nga galing ka dito and then pupuntahan kang bagong endeavor, bagong pag-aasikasuhan. Ngayon, challenge sa'yo yung paghihintay, pagkitimpi at saka pagbibigay ng pasensya. Kasi nga sa transition ka ng pagbabago eh. So ngayon, daanan mo lang daw yung proseso. Huwag mong madaliin, huwag mong i-shortcut, huwag mainit ang ulo kapag halimbawa hindi mo pa nakukuha yung pinlano mo. Ano? Kasi talagang you're, nandito ka sa gitna eh. From point A na inalisan mo hanggang sa point B na pangarap mong gawin. Nasa gitna ka pa ngayon. Kaya this time around, magkaroon ka ng malaking pasensya sa, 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 sa sitwasyon. Kaya ko pa ba, Aquarius? <laughs> Sa sitwasyon, ganoon din sa iyong sarili na everything comes at the right time. Bigyan mo ng pasensya ang sarili mo kung hindi pa kakaroon ng resulta. Daanan mo lang. Gawin mo pa rin. Pagsumikapan mo hanggang sa makuha mo yung outcome na desire mo, okay? Have some patience. More, more, more patience, especially now. Temperance cards being clarified by The Strength card, <laughs> yes. Temperance, kakambal ang Strength card. Huwag ka daw mainip. Huwag mo rin bugbugin ang sarili mo kapag halimbawa wala pang development o wala pang nangyayari. Maging mabait ka daw sa sarili mo at saka sa approach mo sa iyong plano. Uh, ito ang pagkakataon na magkaroon ka ng tiwala kay God, tiwala sa sarili na nagiging okay din ang lahat. Hindi kailangan na madaliin, okay? Be at peace in knowing na dadaling ka sa tamang paraan, tamang daan. Kaya um, bigyan mo ng maraming pasensya ang sarili mo. Okay? Huwag mainit ang ulo, Aquarius. Huwag mainit ang ulo. Kaya yan, magagawa yan, malalagpasan yan. Da- daanan mo lang, okay? In the area of your fortune, you have the Page of Swords. Page of Swords telling you, may darating sa iyong good news, especially in the area of fortune. It's either from a text, call, or chat. Kasi yan ang mga area ni Page of Swords. An information na magagamit mo. Magandang balita, pwedeng ayan na ang trabaho, ayan na ang good news for a capital, may magpapautang na, andyan na ang pera, andyan na ang bonus. Yung iniwanan mo, baka magbigay sa'yo ng good news na ito na yung ano mo, uh, naiwan mo sa aming sweldo, bibigay na sa'yo, may benefits ka pa. O kaya may loan na darating, makukuha mo na, complete na yung documents, complete na yung papers, makakalarga ka na, may simulan mo na yung dapat mo simulan. So expect good news from chat, text, calls, or communication from someone. Magbibigay sa'yo ng magandang balita. Congratulations, Aquarius. The Page of Swords being clarified by the Fool card. Yes, this good news will give you the brand new start. Brand new start, new slate. Parang itong bagong simula, magsasabi talaga sa'yo na lilipat ka na from a different job, mag- magsisimula ka na ng bagong trabaho, nandiyan yung capital, nandiyan yung bagong pera, o naaprobahan mo yung stall na pagkatayuan ng negosyo mo, yung tawag na yun, at talaga makapagsimula ka na. For some, talagang lipat bansa ito, nakita ko na tatawag na yung boss, confirm na yung slot, makukuha mo na. Kaya go ka na after a new beginning. Congratulations, Aquarius. This is something new, something good for you. Bagong simula, bagong chapter talaga ng buhay, like I said with a ten ten. Kaya simulan mo to ng maganda. Okay? Sigasig, laban, sugod, and do all you can. Be the best version of yourself para magbago talaga lahat sa buhay mo. In the area of your divine advice, you have ten, uh, two of wands. Like I said, gawin mo ng tama. Magkaroon ka ng concrete plan. Pag-isipan mo mabuti yung atake mo para itong bagong simula na binigay sa'yo ni God ay hindi masayang, okay? Pagplanuhan every step. Like I said kanina, may na magtra-travel, lilipat ng ibang bansa. Pero ngayon, nire-require ka ng spirit guides mo na huwag ka daw matakot sumubok ng bago. Huwag ka daw matak- huwag mo daw limitahan ang sarili mo sa naiisip mo lang. Marami pang ibang paraan, ibang options para mas magkaroon ka ng malawak na doors opening up for you, para magkaroon ka ng maraming possibilities and opportunities para sa kaperahan. Ngayon ang pagkakataon, ipamalas mo daw ang skills mo, kung ano yung mga experiences mo, kung ano yung kaya mong gawin. Um, don't limit yourself, Aquarius. Try new things and explore the world. Pero, kaakibat nun, pagplanuhang mabuti. Wag, wag basta kikilos ang hindi pinag-iisipan, okay? The Two of uh, Wands being clarified by The Page of Swords, yes. Bawat sugod, bawat laban, pag-isipan mo na, pagplanuhan, pag-aralan. Because si Page of Swords, siya yung uri ng tao na inaaral niya yung ginagawa niya. Curious siya. Parang ano yan? Paano yan? Ang gagawin dyan? Bago niya gawin, lalaban naman siya. Susugod naman siya, gagawin naman siya. Pero pinag-iisipan niya, pinag-aaralan niya. Kaya ikaw, parang learn as you go. Kung ano man itong gagawin mo nakakaiba't bago, sugod ka laban, itry mo, pero pag-aralan mo ha- habang ginagawa mo, okay? Uh, huwag ka daw basta-basta gagawa ng hindi mo pinag-isipan o hindi mo binusisi. Ngayon ang pagkakataon na magtanong-tanong, uh, mag-research, research, mag-research ka. Kung halimbawa gusto mong pumunta ng France, mag- maghanap ka ng trabaho sa France, maghanap ka ng agency na legit na magdadala ng tao sa France, ano yung mga kalagayan ng mga Pinoy sa France, ganyan. So ngayon ang pagkakataon to cultivate, cultivate more information bago mo gawin. Okay, Aquarius? Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from a divine. Unang-una, ito ay Money Oracle messages, mga karagdagang usaping pera at usaping career para sa'yo mula sa iyong spirit guides. Unang-una, we have endings. Oh, like I said, may endings dito. Dalawang beses pa. The cycle is over. It's time for you to make a change. Rebirth. It's time to say goodbye. So tapos na talaga itong ginagawa mo ito. Rurok na, ending na yon. Kaya go on na sa pagbabago. Go na sa bagong buhay, okay? The time is now for you to try something new, something else. Iwan na ang dapat iwan. Hindi na sapat yun para sa'yo. At tapos na yung purpose nun in your life, okay? Another message, you have power. You have the power to take control of your life, career, and finances. Focus on your needs. Ano ba ang kailangan mo? Ano ba mga bagay na this time around, hindi ko na isasan- isasantabi? Ngayon, kung ano na yung kailangan ko, especially in the what fulfills you, the Nine of Cups, yes. Kung ano yan talagang para sa'yo at pangangailangan mo, yun ang habulin mo. At hindi mo na gagawin yung bagay para makipag-compromise ka lang sa ibang tao. Ngayon, kung maligaya ka, doon ka pumunta, okay? Another message you have, Guardian Angel, some higher power protects you from difficulties and misfortunes. Trust your guardian angel, especially in the presence of Temperance here. Temperance po, kung hindi niyo po alam, ay si Archangel Michael. So sa Archangel Michael ay inyong guidance, especially your guardian angel, protektado ka niya at guided ka niya. So congratulations. Kaya mo yan. Laban because protektado ka ng iyong guardian angel. Another message, you have loyalty. True friendship and loyalty are among the most important values. Be loyal to your friends. So, sino ba yung mga taong nasa paligid mo ang handang tulungan ka? Ang mahal na mahal ka at authentically nandyan sa'yo? They are your support group. So, makakatulong mo yan sa pag-asenso at sa pag- pagkamit mo ng mga bagong simula sa life mo. Okay? Last message, you have resources. Be grateful for what you have. Mm. Especially here, mamaya pag-usapan natin. Be grateful for what you have and save something for the future. Use wisely and as needed. So, ngayon isipin mo daw ang iyong mga kaperahan, ang kung anong meron ka ngayon, at tipirin mo daw ang iyong resources, magkaroon ka ng tamang paglabas at pasok ng pera, especially here with the Six of Pentacles na hindi lang puro labas ang labas. Dapat bumabalik din sa'yo at iniisip mo yung mga spendings mo, okay?
Itong area na kailangan pag-focusan this whole week, Aquarius, you have humor. I choose to focus on the lighter side of life. Huwag daw masyadong seryoso. Nakawala ka na sa hardship with the Ten of Swords. And ngayon, ngumiti ka, be happy, and enjoy more in your life. Okay, Aquarius? Ngayong linggo, yan ang gawin mo. In your outcome, you have the Four of uh, Cups here. Like I said kanina, with the resources, be grateful daw muna, Aquarius. Tignan mo siya. Meron siyang three cups here sa buhay niya. Pero hindi siya, hindi siya satisfied. Hindi siya masaya. Naghahanap siya ng Four of Cups. Nakita ko dito na habang hinihintay mo yung bagay na minimithi mo from God, yung ultimate, ultimate goal na inaasam-asam mo sa Kanya, make sure this time around, matuwa ka daw muna at maging grateful ka daw muna sa binigay niya. Kung ano yung nasa sa buhay mo ngayon, ngayon habang pinapanood mo to, at magtingin-tingin ka sa paligid mo, sa bahay mo. Yung hawak mo na cellphone, baka five years ago, dinasal mo yan kay God na parang, God, I want a new cellphone. Ayan, hawak-hawak mo na. Isa yan sa mga proof na binibigay sa'yo ni God lahat ng hinihiling mo at the right time. Pero siguro ngayon, hindi mo napapansin yung mga magagandang bagay na bigay niya because nakafocus ka sa bigger goals, sa bigger things. So make sure with the Four of Cups, magkaroon ka ng satisfaction and gratefulness kay God na binibigay niya sa'yo at the right time yung mga meron ka. Kaya matuwa ka daw muna sa meron ka ngayon, i-appreciate mo yan para dumating na yung fourth cup na pinakaminimithi mo. So that pag dumating yon, handa ka na at ready ka na. And God loves grateful people. God loves those who thanks Him for the benefits or for the graces or for the blessings na maliit man o malaki, eh, naaalala mo siya. Okay, Aquarius, be grateful and antabayanan natin, i-manifest natin yung fourth cup na hinahanap mo sa buhay mo this time. The Four of Cups being clarified by the Star card. Yes, continue hoping. Magkaroon ka daw ng tiwala. Takpan ko lang kasi revealing si ate girl. Yung hinahanap mo, ito siya, si Star. Siya yung ultimate, ultimate dream mo. At nandun yung pag-asa sa'yo na makukuha mo siya. And I'm hearing now, makukuha mo siya. Mabibigay siya ni God sa'yo because God is hearing all of your manifestations, your prayers. Kaya ngayon, pagkatiwalaan mo daw because the Star card is a card of hope, a card of faith. Tiwala sa sarili, tiwala kay God, tiwala sa path. Kaya pagka meron kang tatlong yon, tiwala sa sarili, tiwala kay God, tiwala sa path, madali mo ma-attract at makukuha yung bagay na missing sa'yo at yung pinakahinihiling mo. Okay, Aquarius, panghawakan mo yan this time. So Aquarius, that is your mid-May pera uh, reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.